Tanggap na ng court ang petition nyo for annulment. Ngayon, padadala na si Raymond ng summon. After that, schedule na yung pre-trial na doon. Sa pre-trial, doon yung mediation.
Kailangan pa bang pagdadaanan yun?
It's part of the process, Sharlene. Titignan ng korte kung magkakaroon kayo ng chance ng reconciliation ni Raymond. Kung wala naman, tuloy na yung trial. Mahabang proseso ito, Sharlene. Pera, oras, emotional at physical aspects ng buhay nyo ang nakasalalay dito.
Hirap sa pakiramdam na ngayon parang totoo na. Sa dami naming pinagdaanan ni Raymond, hindi ko akalain na sa hiwalay din kami mauuwi.
Everything happens for a reason, Sharlene. Sa ngayon, hindi ko masasagot yung mga katanungan mo kung bakit nangyari sa inyo to. Pero sooner or later, magiging malinaw ang lahat kung bakit nangyari to.
Afternoon, ma'am, sir. Here's our menu po.
Ah.
Buti na lang nadala ko yung gym bag ko. At least may extra shirt ako. Ay, nako. Kahit kailan talaga hindi na magbabago yung si Libby.
Xavier, sorry ah. Nagkasakitan na naman kami ni Libby. Kung ako lang ang masusunod, ayoko na mangyari yun. Kaso yung galit kasi niya, hindi na rin makontrol eh. Sumusobra na rin kasi siya eh. Sana okay lang siya.
Ay, nako, Princess, yan ka na naman. Iniisip mo na naman yung nararamdaman ng ibang tao kaysa sa'yo.
Nag-aalala kasi ako sa kanya eh. Baka makaapekto sa kanya tong relasyon natin.
Princess, hindi na natin obligasyon si Libby. Nakipaghiwalay na ako sa kanya. Hindi ko na siya obligasyon. As far as I know, wala naman tayong ginagawang masama. Naging honest lang naman tayo sa nararamdaman natin. Hmm? Kahit ano pang mangyari, wala namang gagawa si Libby. Hindi tanggapin tong relasyon natin. Sa ayaw man o sa gusto niya. Hmm? Kaya, huwag ka na mag-alala.
Buti lang nilipat nila tayo ng table. Ang ingay sa taas. Di ba, Raymond?
Yeah.
Raymond?
Sharlene.